Hey guys, magandang umaga po sa inyo. Dito na po tayo ngayon sa room namin ni Ate guys, sa master bedroom. Ito nyo guys, ayan, nagpapalitada po. Finishing na po kami rito guys. And then, ito na po yung aming door na binarnisan ko nung nakaraan, di po ba? Ah, binarnisan. Nilagyan natin ng solid guys. Ayan na, nakakabit na po siya. Ayan guys. Kabit na rin. Ayan guys. Sasara. Then, ayun. Finishing po tayo. Marami pang ipipinish dito guys. Ayan, oh, kita nyo naman, oh. Ito po yung aming pinaka master bedroom. So, yun na rin po yung ating CR guys. Ayan. Ayan, yung magiging CR namin guys, ni Ate Oats. Ayan, mga line na ng tubig. Ayan na rin po, may mga tubig na yan. Ayan, papunta sa taas. Sa roof deck guys, sa third floor. Patuloy niyo lang po subaybayan si Kuya Lars sa update ng kanyang house mga idol. See you on my next vlog guys. Magandang hapon sa inyo mga idol. Ito na po yung kaganapan sa ating house guys. Dito sa room namin ni Ate Oats. Ayan po yung kahapong pinalitadahan namin guys. Ayan, napinis na po ano. Maliban na lang po doon sa poste. Siyempre, babalikan po natin yan. And then, ito na po tayo sa kabilang side. Ito po yung nagawa ngayon, ang araw na to. Ayan, napalitadahan na rin po siya, no? So, nakita nyo yung pintong yan. Yan po yung door namin going to back door. Ayan guys. Yan po yan, yung sa fire exit namin guys. Kanya, ang daming tambak pa rin, ano? Ayan guys. Palitadahan na po natin to. Malapit-lapit na yung room namin. Ayan, hanggang doon sa may kabilang pinto guys. Harap po, ayan. Ayan ano po yung natitira. Bukas yan po yung aming papalitandahan kada ni Lelia Ocha po. Tsaka ito pong isang side na to. Ito na po yung pinakamalaki guys. Ayan, o. So, ayan na guys, ang mga kaganapan sa ating update sa ating house. Continuous watching lang po kay Kuya Lars. We love you all guys. Ingat-ingat po tayo.